Yung kotse, yung kotse, motor, pakipark, pakiayos ng parking para hindi tayo matikitan. Yung nasa labas, nandito ba kumakain? Yung mga nakaparking sa labas, ipasok niyo po sa loob o kaya i-parking nyo ng secure kasi hindi tayo safety sa labas, pwede tayong matikitan. Pwede tayong mariko. Yung mga motor, pakipasok po sa loob para po maging secure yung parking natin, hindi po tayo matikitan. Good morning sa lahat na nakaparking sa labas, lalo na yung mga motor. Paayos lang po, ipasok nyo sa loob para hindi tayo matikitan. Pwede ka naman dito lang. Ah, sige. Yung nakaparking dyan sa labas ng mga motor, paayos lang po para hindi tayo matikitan. Dalhin niyo po sa loob, sa loob po, may parking tayo sa loob.
Diwata Overload.
Yung kotse, yung kotse, motor, pakipark, pakiayos ng parking para hindi tayo matikitan. Yung nasa labas, nandito ba kumakain? Yung mga nakaparking sa labas, ipasok niyo po sa loob o kaya i-parking nyo ng secure kasi hindi tayo safety sa labas, pwede tayong matikitan. Pwede tayong mariko. Ano yun, kuya? Ano lang yan sa motor, twenty lang. Sacrifice nyo ng twenty at saka fifty. Kasi ang dami kong natubos daan talaga na nako, dalawang libo, limang libo. So kung may sasakyan kayo sa labas, i-parking nyo na lang na maayos para hindi kayo matikitan. Lahat, lahat ng nasa labas na may nakaparking, ilagay nyo sa loob.
Napakalaki. As in, ang laki ng kanto. Ayan. Daming tao. Sulit, sulit ang food. Promise, sulit ang food. Promise. Quality. So, ayun. Ah, uh, sa bus experience. Shout out. Ayan, thank you. Tatlo na tayo. Ah, honest review ay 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 ayan. Honest review ko, ah,